Huling subo para sa inyo mga kababayan. Mm, yummy.
Ah. Mga kababayan, tingnan niyo yung nahuli namin ito. Yan. Grabe kalalaki niyan. Ito yung palatandaan mga kababayan, pag lalaki, yan, mapapansin nyo wala siyang orange sa likod. Yung mas gandang mahuli, ito talaga yung ano, babae, ano. Yan, naninilaw-nilaw agad yung taba nyo. Yan, yan na yung aligi, oh, kung nakikita nyo. Grabe kasarap nito mga kababayan.
Pag gusto nyo manghuli ng pitik, mag-ingat lang kayo. Ay, baka maputol yung kamay nyo. <laughs> Matalas pa man to yung kanyang ano, pitik. Ayan o. Kala mo lagari. Ayan mga kababayan, lutuin na natin yung ating sea mantis. Aray, buhay pa. <laughs> Ito pa oh. Medyo malakas-lakas pa. <clears throat> Ito na yung ulo kanina na putol. Ulo na lang naiwan. I-comment nyo naman kung anong tawag sa inyo. Dito kasi sa amin, ano, pitik. Tsaka sea mantis tawag. Lulutuin na naman ni ano, Kuys Gis.
Prepare na tayo ng ating mga rekado mga kababayan. Simpleng luto lang, gigisahin lang natin para mabilisan lang. Kasi yung pitik naman, kahit anong luto is napakasarap niyan. Ngayon, para mabilisan, gisahin lang natin. Yan, sibuyas, kamatis. Mas masarap kung kumpleto yung rekado sa ginisa. Yan, lagyan din natin ng sili syempre para kagatanghang. Kakaihip-ihip si Kuys Buboy pagkain niya. Yan. Simpleng hiwa lang para mabilisan lang. Yan. Okay, tara, lutuin na natin. Magigisa na tayo mga kababayan. Wow, kulong-kulo. Sibuyas. Ayan, kamatis. Hmm. Amoy pa lang, masarap na. Sama natin yung sili para kumagat yung anghang. Yan, pwede na natin ilagay ang ating pitik. Yan mga kababayan, oh. Uy, uy. Yan ang tunay na sariwa. Fresh na fresh from the sea. Mm. Ang lalaki.
Siyempre, ito yung kakainin natin mamaya, oh. Mm. Grabe kataba, oh. Mapula-pula. Mm. Pagkahumuta. Yan, luto na mga kababayan. Solid sa laki, oh. Isang piraso pa lang. Ah. Kain na tayo mga kababayan. Tara, sabayan nyo kami.
Kain tayo.
Hanapin ko muna yung mataba.
<laughs> Talagang inuna mo yung ano ah, laman.
Iyan, no? Ah. Ano ba yung kanin? Para natin yung sabaw.
Kuha tayo ng kanin mga kababayan.
Mm. Panamis-namis na maanghang-anghang.
Lagyan natin ng sabaw. Yun.
Ganito lang yung buhay namin sa isla. Simple lang yung ulam namin.
Simple lang yan.
Pero kita nyo naman yan. Aroy, grabing taba. May aligi siya mga kababayan, no? Mm.
Hmm. Sarap.
Masarap pa talaga sa lobster.
Tirahin na natin yung isang buo. Para hindi na tayo maagawa ng iba. <laughs>
Kanin. Grabe yung sabaw mga kababayan, no?
Taba talaga.
Sarap talaga eh, ano sa kanin. Isabay sa kanin. Sabawan natin lahat para malasa.
Sarap. Oh. Yan oh. Yan ang laman niya. Tanggalin natin agad natin para pagkain natin diretso na. Uy. Yeah. Mm. Saktong-sakto yung lasa. Okay, kung nga talaga nagturo kay ano.
<laughs> Sakto lang yung luto ko.
Sakto lang.
Kain tayo ng isang tipak na laman. Mm. Malinamnam. Ang balat. Sipsipin mo na bago itapon. Sayang yung lasa eh.
Doon na yung vitamins.
Hmm. Panalo, masarap pa talaga sa lobster. Kaya pala grabeng mahal nito kasi grabeng sarap din. Mm. Grabe.
Mm.
Mainit?
Hindi. Sobrang laki. <laughs>
Masarap talaga, no? Hirap lang kunin.
Mm. Kung saan yung masarap, yung may mahirap.
Parang ano rin siya, laman ng alimango. Manamis-namis din. Yung kagandahan lang dito, wala nang mga shell-shell na mahirap tanggalin mga kababayan. Pag tanggal mo ng likod, ng balat niya, purong laman na yung makakain mo agad.
Tanggalan muna natin ng ano, kanyang taba. Sayang. Kailangan mo nang ubusin yung lasa ng ano, yung namis-namis niya.
Masarap talaga yung pagkaluto ko, bay.
Oh.
Sana meron na naman kayong natutunan sa video namin mga kababayan. Ayan, maraming salamat sa mga nanonood.
Huling subo para sa inyo mga kababayan. Mm, yummy. <laughs>